Okay, so good morning. So may kasama ko dito si ma'am. Anong pangalan, ma'am? For P D C, Practical Driving ng Manual Transmission.
Milane po.
Okay. So sa history mo doon sa pagdadrive mo, ma'am, ay as in zero knowledge ka, no? So kahapon ka lang naturuan ng aking kasamang instructor.
Opo.
So yun lang po, ano? So isa sa mga problema mo rin ay yung kung paano pa i-operate yung mga ano, mga switch, kung paano gamitin, no?
Opo.
Okay, so medyo kulang pa yung knowledge mo doon. Tapos pag-start, naturuan ko ba?
Okay naman.
Okay naman, ano. So pero start na natin, ano. So ganito. So papatayin muna natin itong mga makina.
Opo.
Okay. So pagpatay ng makina, ganito naman. Okay, counterclockwise, ganun mo lang siya, ma'am.
Opo.
Okay, patay na yan. Malalaman kung patay na yan, yung mga gauge, oh, mga nakababa na.
Mhm.
Then tanggal natin. Tanggal niyan, ganyan, oh. Na, then sususisin natin.
Sige. Opo.
Ganun ulit. Susi mo lang yan. Okay, then paikutin mo hanggang sa umilaw lang yan. Pag umilaw na yan, so ready na yung start yan. So ito, ilubog mo lang yung clutch mo.
Opo.
Si manual transmission nga to. Pag nilubog mo ng clutch mo, so ganito pag-start. Bitaw agad. Ano?
Opo.
So pag kasi hindi mo nabitawan agad yun at naandar siya, so possible na masira mo starter motor. So may ibang modelo naman, nagawa na ng paraan ng mga engineering yan, kagaya ng Mitsubishi, kahit pagka-andar mo ay nakababad pa rin doon, so hindi na, uh, hindi nag, uh, ano, hindi ka na ma-overstart. Kagaya ng mga Mirage G four. Okay siya.
Sige.
Okay? So dito pa yung, dito muna tayo. Kung ano ba yung mga gauge na yan para saan to.
Sige po.
Ito ma'am, ang gauge na to, ang tawag dito ay R P M or tachometer. Kaya mas kilala siya sa R P M, revolution per minute.
Mhm. Opo.
Pag umaapak ka sa gas, yan yung nasusukat kung gaano kalakas yung ikot niya, kung gaano kabilis.
Opo.
Ano, ayan, oh. Yung lakas ng makina mo, lakas ng ano mo, arangkada mo na dito rin. Ayan, oh. Ano, tachometer ang tawag yung R P M.
Opo.
Ano. So pinaka ano dyan ay yung two thousand R P M lang dapat, hanggang two thousand.
Mhm.
No? Pag lumalagpas tayo ng three thousand, dyan lumalakas yung consumption ng gas, saka yung uh, pag ano ng makina. Okay?
Opo.
So possible na madaling masira ang isang makina. Siyempre yung laging birit ng birit ng birit, ano, sa malakas na gas. Then ito naman, kung makikita, mayroon dito mga number din, uh, zero, twenty, forty, sixty, eighty hanggang two twenty. Tawag naman po dyan ay speedometer.
Mhm.
Pag bumibilis o tumatakbo yung sakyan mo o bumabagal, dito mo nasukat kung gaano kabilis, kung gaano kabagal yung takbo natin. No?
Opo.
So dito po yon. So dito rin ikaw magpapattern mamaya ng uh, pag-change ng gear. Okay? So kahapon, ano sabi sa'yo, paano ka mag-change ng gear?
Opo.
Paano? Pakiramdam? Kasi maraming ano eh. Sa pag-change kasi ng gear, pwede kasing pakiramdaman mo, change ka ng gear. Mayroon naman na R P M, Pag, pag lumagpas na ng two thousand R P M, mag-change ka. Pag bumagsak naman ng two, mag-change ka rin. So marami. So ako naman dito ako sa speedometer. Kung anong speed mo, yun ang gear mo. Kung anong gear mo, yun ang speed mo.
'Yun ang tinuro din sa akin.
So yun, ano, zero to twenty.
Opo.
So iba-iba. Ako ay zero to twenty, twenty to forty, forty to sixty. Yung iba naman ay zero to twenty, tapos twenty to thirty-five.
Opo.
Yung iba, ano. So magkakaiba yung ano.
Opo.
Pero ito sa akin, ito na lang sa by twenty.
Opo.
Kaya nakadesign siya. Okay? Then dito naman ma'am ay yung sa gasolina. Kung marami ka pang gas, makikita mo dito.
Opo.
Yan ang ano niya, gauge niya.
Opo.
Okay? So yun dito naman, ito naman ay yung oras. Ngayon ay eight forty-seven, then twenty-four degree. Itong odometer, eh, ito yung natakbo na ng sasakyan na to.
Opo.
Mula nung binili siya, sixty-seven ano, thousand, no, one hundred eight kilometer na yun natakbo na. So meron din niya. Kung gusto mong set up yan, ito nasa set up to. Itong oras, kung gusto mong baguhin yung oras to, pindutin mo lang to. Kung gusto mong pindutin yung minuto niya, ito lang. Itong odometer, so nakita mo yung odo.
Opo.
Mayroon niyang, ay, uh, kung gusto mong dito ka mag, kasi di ba nag-change oil tayo. Sa sasakyan kasi napaka-importante ay yung pag-change oil.
Mhm.
Okay? Kasi lahat ng itong sasakyan na to, kailangan na may maintain natin. Lahat ng ano. So lahat ay, kumbaga, uh, may hangganan ng buhay na. Alam mo ito? Pag pinindot ko to, mayroon niyang trip A. Ayan o. two thousand seven hundred sixty.
Mhm.
Ano, yan yung, itong setup na itong trip A na to, every three thousand kasi, ito ay chine-change oil. So ngayon, naka two thousand seven hundred sixty na siya. Pag nag three thousand na yan, kailangan namin ipa-change oil na to.
'Yun, opo.
So, yun naka-design. Pero pag yung na-change oil mo na yan, ma'am, gusto mo baguhin to, ito, ilo-long press mo lang yan.
Mm.
Pag na-long press po yan, magsisiro na uli yan. Okay?
Opo.
So, para pag monitor ka, pag tiningnan mo, may trip pa nga yan, yan, six seven. Pag pinindot mo uli, makikita, ah, kailangan ko na pala mag-change oil. Ano, kasi yung iba nalilimutan, so nangyayari na nag-o-overheat yung makina or naubusan ng ano, so masisira lalo yung ano natin. Kaya napaka-importante na alam mo rin kung paano siya gamitin to.
Opo.
Na? So mayroon yung trip A, trip B, pag isa pa, trip B. Okay, so bahala ka kung alin dyan gamitin mo, parehas din naman yan. So ito pwede mong gawin sa consumption do sa gas. So pwede mong i-set up yung ano. So ayan, ayan ang mga uh, makikita mo dito. Ano?
Opo.
Pero itong auto, hindi mo na mababago yan kasi nakaset up na yan. Pero hindi ko alam sa mga iba kung nagagawa nilang paraan, yung mga nagbabayin siya, hindi ko alam. Okay, so ito. Dito naman ma'am, ito yung ilaw ha. Itong ilaw na to, Ay, switch. Dito pala, ito ay switch ng isang ilaw. Ano? So, siyempre pag inabot ka ng gabi sa kalsada, okay, dumilim, wala kang makikita.
Opo.
So, ito yon. Ito yung switch na yon ang kailangan mo. Na?
Opo.
Okay? Pag inikot mo ng isa yan, ang ilaw niya maliit pa lang. Ginagamit lang kasi yan yung medyo makulimlim.
Opo.
Uh, mga parang padi, padilim. Yan, madilim, medyo madilim-dilim. Pero kita pa yung kalsada, no? So kasi may mga sakyan kasi na iba't iba ang kulay, di ba? Ganito, kulay pula to. Minsan may kulay itim. Okay, so di ka pansinin sa kalsada pag medyo madilim-dilim na. So much better naman meron ka nito para at least kitang-kita ka ng mga ano. Kasi sa mga cause ng accident, isa sa mga cause ng accident sa kalsada, yung di nakita, di napansin.
Opo.
O eh, kung di ka, wala kang ilaw, di ka napansin. So pwede mabangga ka o masapita ka. Then ito naman, o tawag pala dito ay dim or ha, park light. Ano? Ito naman ay tawag dito ay yung headlight.
Opo.
Ay, paggabi na, yan o. So, ilalagay mo lang yan dito sa ano yan.
Opo.
Pag ginabi ka na, yan, headlight. Meron ka ng ilaw niyan. So, ang abot ng ilaw nito, up to ninety meters. So, makikita mo poste na to. Ayan o, mga ninety meters lang yan.
Opo.
Yung mataas na poste na yan. So, hanggang dyan lang abot ng ilaw na yan. Okay?
Opo.
So, syempre, pag yung sobrang bilis, kasi yung mga ninety meters na abot lang ng ilaw mo, so siguro fit, fit siya sa takbo na sixty lang eh.
Hmm.
Ngayon, kung ang takbo mo naman lumalagpas ng one twenty tapos sobrang dilim, so ba mabulaga ka. So, kailangan, kailangan mong gamitin itong pinaka, uh, tawag doon ay high beam.
Oh.
Nagkulay blue, ano. So, ang abot nito, ma'am, yun, sa naglalakad na yun. Up to two hundred meters.
Ah.
Ano, two hundred meters yan sa ano yan. So, depende. Minsan mga naka-L E D. So, umaabot pa nga sila ng three hundred meters eh. Depende yung mga malakas na ngayon na ilaw. So, kaya, pero pag magkasalubong ka, eh, ganun mo lang yan.
Oh. Hmm.
Ano, tanggalin mo yan kasi sobrang lakas nun.
Opo.
So, sabog pati yan, pati din sa kanan, sa, sa kaliwa, sa kanan. So, talagang sabog yung ilaw na yon.
Opo.
So, ginagamit lang talaga yun para sa nag-iisa ka lang sa kalsada, walang kasalubong, tapos sobrang dilim nung ano, at mabilis pa yung takbo mo lalo, at di mo, so, the best na to, gamitin mo. So, hindi lang siya basta-basta ginagamit, dapat alam mo rin gamitin.
Opo.
Ano, kailangan maging responsable tayo din sa paggamit nito, no?
Opo.
Hindi siya yung nakabukas all the way na talagang kahit may kasalubong ka na, o kaya araw, may naka, ano ka na, naka-bright ka pa, no? So, hindi pwede ma'am, ano? So, then dito mayroon yan passing light na tawag ito, passing light naman. Nakita ka na sa kalsada yung parang nagbiblink ka na.
Opo.
O ito po yung ginagawa nila, ginaganyan lang. Oh. No?
Opo.
So, para yan doon sa, ano, sa safety ninyong dalawa. Ng, halimbawa, kasi itong kalsada mo ito, sinisecure mo itong kalsada na within thirty meters kasi or within fifty meters at biglang may tumawid dyan, alanganin, tapos ikaw ay alanganin din yung dating mo, medyo mabilis ang dating mo at di mo kayang pigilan yung sasakyan mo, mahirap mo. So bigyan mo siya ng passing light bago pa lang siya mag-react, napapasok pa lang din sa guhit na yan, doon sa papasok sa dadaanan mo. Much better na bigyan mo siya ng sign. So pwede mo siyang i-hold ng ganyan, two seconds.
Opo.
Okay, o kaya i-blink mo ng one, two, o kaya one, two, three, depende sa'yo, no?
Tatlo.
So pag uh, gano'n, so maintindihan ka naman doon. So wala namang specification kung talagang ano ba talaga dapat gamitin, ano? So ako, ginagawa ko niyan, hinihintay ko muna yung pag nakita ko yung alanganin yung ano niya, pag nakikita ko yung mukha niya na naka, nakapaling sa akin, kung nakikita ko siya or hindi, pag hindi nakapaling siya, hinihintay ko muna pumaling, saka ako mag magaganyan, ilaw sa kanya. Or kaya hino-hold ko to, kung talagang medyo mabilis ang dating ko, okay, pa hino-hold ko yan, oh, na ganyan, oh.
Hmm.
Hino-hold ko talaga yon para pumaling man sa kabila at pag makapagpaling siya, makita ka. Okay? So yan, ano. Then kung kaya mo na pagbigyan, so gawin mo siyempre mag-slow down ka. Much better talaga yung nagbibigay lagi. Or ano, kasi minsan talaga mayroong kalsada na mahirap ka magbigay, mahirap kang uh, mahirap na pagbigyan kasi nga yung minsan yung mabilis ka, tapos makita mo sa likod may mabilis din, tapos bigla kang hihinto dahil sa gusto niya pumasok agad. So mayroong mga sitwasyon na gano'n. Merong gano'n. Kaya mayroong uh, sitwasyon din na kailangan gamitin mo yung ito, na kailangan dumiretso ka kasi ikaw din mapapahamak, ano, at siya rin mapapahamak lang.
Hmm.
Ano. So ito, magagamit mo rin itong mga ilaw na ito, mama, na. So yan lang po. Then siyempre pag pupunta ng kaliwa, ayun. Ah, bababa mo lang yan, oh, no?
Opo.
Tapos pag pupunta tayo sa kanan, so ayan, oh. Okay, so ang ano yan, within thirty meters, ma'am. Within thirty meters, pwede ka na mag-signal. So at least fifty meters, mga fifty, so kaya at least thirty meters, alin man doon.
Opo. Opo.
Depende sa ano mo. Pero yung pag naman sobrang isang kilometro na, isang kilometro pa, eh, nagsisignal ka na kaagad.
Opo.
So hindi pwede. So mga at least uh, fifty to thirty, yan ang pinaka the best na. Ano? O, ganun lang, dali, ganun lang po ma'am yung pag natin, ano po, pagsisignal lang.
Sige po.
Daliri lang gamitin mo, pwede mo na para uh, ayos ayos.
Opo.
O ito, so yung yung wiper, oh, ayan, oh. Dito yan ma'am, ito. O, kasi syempre pag ganito, inabot ka ng ulan, so pag pagpatay kasi yan, so mapupuno ng tubig yan, so wala kang makitang kalsada.
Opo. Opo.
So pwedeng ma-distract ka rin kasi sobrang labo nung ano mo, ng windshield mo. So ito. Okay, una dyan, pwedeng ganito, yung tubig, yan, oh, i-hold mo na, gaganon mo lang yan, oh.
Hmm.
Lalabas siya ng tubig, ayan, oh. Okay? Panghugas lang yan. Kasi minsan madumi yung windshield natin. Ganyan lang, ano. Then kung gusto mong i-wipe siya, pag isa lang, itaas mo lang, isa lang yan. Hindi na babalik yan. Gusto mo ibalik, pababa. Yan, continue yan. Gusto mas mabilis pa dyan, ibaba ko pa ng isa. Pagpapatay naman natin, kahit eh, diretso-diretso pataas. Ha? Basta ganun lang. So, ganun lang, ano. Yung iba naman, mayroon dito interval, pero ito wala. So, ganun, ganun lang. Simple lang siya gamitin, ano.
Opo.
Okay? Yan dito sa part na to naman, ito yung busina.
No, pag siyempre, importante rin yung busina. Eh, parang pag-alanganin yung mga sasakyan, ah, mga tao, pedestrian o sasakyan, biglang entry na alanganin sa ano, kakasabitan kayo.
Hmm.
So ito pwede mong gamitin. Okay. So lahat yan laging ano dapat, eh, kailangan alam natin gamitin na dapat sa tama lang ginagamit. Kasi may mga busina na iba't iba. So yung approaching, uh, yung pag-approach ng busina na ganyan.
Hmm.
So siyempre iba yung dating, so iba. Ano pagkakaiba ng dalawa, di ba? Di ba?
Opo.
So mayroong ganoon. So kaya dapat alam mo paano siya gamitin. So ako laging ginagawa gano'n. So depende sa, sa sitwasyon kung alanganin talaga, pero ayan, gano'n na, no?
Hmm.
So yun ang mga ano, uh, paggamit lang dito sa busina.
Sige.
Okay, ma'am. So dito, so tuturuan na kita kung paano magpatakbo naman ngayon, ano. So problema mo nga dito yung hangin yun na na-concern mo nga sa akin, ano. So kaya ka nahirapan, una, uh, sa clutch, ano, ito.